Isinusulong ni Senate Minority Leader Koko Pimentel na tapatan ng Pilipinas ang water cannon ng China matapos ang panibagong insidente ng panghaharas sa West Philippine Sea.
Nais tapatan ni Senate Minority Leader Koko Pimentel ang water cannon laban sa water cannon ang patuloy na karahasan at pambubuli ng China sa Pilipinas sa West Philippine Sea. Kaugnay ito sa pinakahuling insidente ng pag-water cannon ng mga barko ng China sa resupply vessels ng Pilipinas sa may bahagi ng Panatag o Scarborough Shoal. Iginiit ni Pimentel na dapat ngayon ay mayroong water cannon ang ating Philippine Coast Guard at may kakayahan itong i-water cannon din ang mga pinaniwalaan nating lumalabag sa batas at soberenya sa ating exclusive economic zone. Ang water cannon aniya ang paraan ng mga Coast Guards para itaboy ang mga iligal na pumapasok sa teritoryo ng isang bansa. Binigyang diin pa ni Pimentel na dapat noon pa mayroong water cannon ang P C G dahil standard equipment ito sa pagbabantay sa ating karagatan. Ako si Raymond Tinaza para sa Kwentong Politiko.